Ayan. Sa ngayon po ay gagawa tayo ng ano. Gagawa po tayo ng pangalis ng lamok. Ayan. Ang ating pong mga ingredients ay katol. Ito pong katol natin ay ating babasain para mas lalo po siyang maging aromatic. Babasain natin yung katol. So, binasa na natin siya. Gagawin natin dyan ay puputol-putulin natin. Hati-hatiin natin dito sa ating mga plastic bottle. So, isa lang na rolyo ng katol ang ating ilalagay. Puputol-putulin natin lahat yan. Ubusin na natin kasi isa lang naman ito. Pag kayo po ay gumamit nito ay isang kahit po dalawang linggo nyong gamitin. Matagal po itong pwedeng gamitin natin. At lalagyan po natin ng Efficascent oil. Lalagyan natin ng mga Efficascent oil yan, tatlong yan. Medyo dinami-damihan ko ang, ang lagay para medyo talaga maamoy yung Efficascent oil at alcohol. Yan. Tatansyahin lang natin ang paglalagay niyan. At ang susunod natin ilalagay ay tubig. Isang baso lang na tubig ang ating nilagay. Hati-hatiin lang natin siya dyan. Ayan na po ang ating finished product. Mm, ang bango. Mm, mabango siya. Ngayon po ay lalagyan natin ng takip. Tatakpan lang natin. At yung ano po niya ay ano, dapat yung takip may mga butas. Mabutasan nyo yan lahat. Para yung ano niya, amoy niya lumabas. Maamoy ng mga lamok sa buong bahay.
Yan. Yan lang po ang ating gagawin. Lalagay lang natin sa mga sulok-sulok ng bahay. Para kahit hindi na tayo magbili araw-araw ng katol. Ayan o. Ang bango na. Ang bango ng amoy niya. Lalo pagkakalugin mo, nalabas yung amoy. Ayan po. Sana po may natutunan naman kayo sa panibagong pagtitipid sa ating katol. Thank you so much for watching.